Bombo Breaking News.
At ito mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung mga karagdagang update ho dyan, abangan dito sa Bombo Radyo Philippines dahil natukoy na ho ito. At sa mga sandali nito tayo'y nakikipag-ugnayan na uh, dun sa pamilya ng naturang uh, kababayan ho natin, isang uh, uh, Pilipina ang uh, nakumpirma ngang uh, binawian ng buhay. At ito ho ay pinangalanan na rin mga kabombo ng ating uh, uh, most reliable sources uh, mula sa area, Loreta Alacre. Uh, ito ho ay apatnapu't siyam na taong gulang at uh, ito ay uh, galing ho dyan sa Cadiz City, Negros Occidental. At uh, yan mga kabombo, mga ka-Star Nation, ating pinapakita ang uh, larawan sa mga nanonood ho sa ating Facebook Live at uh, YouTube Live mga kabombo. Isang malungkot na balita, ngunit uh, ito ay uh, kinakailangan nating uh, uh, harapin ng uh, mga mahal sa buhay na rin. Ang Bombo Radyo Philippines ay nagpaparating ho ng uh, pakikiramay. At uh, nasa linya ho ng ating uh, komunikasyon ang uh, kapatid mismo ni uh, Binibining Alacre, uh, nasa communication line natin. Okay, uh, welcome po sa Bombo Radyo Philippines. Uh, malungkot man ang balita ho na ito. Uh, gusto po namin makuha ang inyo pong uh, uh, mensahe lamang at uh, yung inyong saloobin sa mga pagkakataong ito. At uh, kaakibat na rin ng amin hong pagpaparating ng uh, pakikiramay sa inyong pong pamilya.
Um, maraming salamat po. Ah, ano ho, ang ah, kagabi ho, ah, tumawag yung Philippine Embassy sa sa kapatid ko na nasa Kuwait at uh, kinonfirm po nila na na na, na uh, nakita na nila yung body ni ni ano ni ng aming kapatid na sulit na si Loreta.
Mm-mm.
Ah, tapos ah, ang nang ah, ah, nagtanong yung ah, Philippine Embassy kung i-cremate ba yung kapatid namin. Ang sabi ko, ang sabi ng kapatid ko na ah, ipadala lang ang body dito sa Pilipinas sa madaling panahon.
Mm-mm. Mm-mm. Opo. Ah, kayo ho ba ay uh, Katoliko o Kristiyano o kaya naman ay Muslim? Uh, uh,
Katoliko ho kami.
ah, okay. Oo.
At yung kapatid ko na si Loreta.
Kasi mm, oo. Eh kasi may mga mga pamamaraan ho ng uh, paglilibing, uh, kagaya pag sa relihiyong Islam ano ho ay hindi na pinalilipas ng uh, dalawampu't apat na oras. Okay. So malinaw ho yan at uh, ang inyo pong hiling ay maiuwi yung buong uh, labi ng inyo pong uh, mahal sa buhay. So ano naman ho yung naging pangako po sa inyo after na makumpirma ang naturang impormasyon?
Wala ho. Kinonfirm lang na nakita yung body ni Loreta. Wala na sila ibang sinasabi.
Mm. Uh, baka ho may nais pa kayong ipanawagan, uh, mensahe po ng inyong pamilya para ho sa gobyerno upang uh, hindi naman ito uh, may uh, set aside itong issue ho na ito. Napaka-importante sapagkat uh, uh, yung tulong din, ano ho, uh, inyo po mensahe.
Uh, una-una ho sa lahat, napasalamat kami sa uh, ating Panginoon na nakita yung body ng aming kapatid. At saka ho sa lahat ng mga radio, uh, T V stations, um, uh, na nag uh, um, uh, help sa pagtulong sa amin na, ma, na makita yung kapatid namin.
Mm-mm.
Maraming maraming salamat at saka ho sa O W A kung ano ang matulong at sa mga Philippine, at sa Philippine government kung ano matulong niya sa amin ho.
Okay. Uh, Ma'am Annabella, uh, just to uh, clear, ano ho, um, uh, yung kapatid niyo ho nasa Israel at uh, sino ho yung uh, particular na nag-communicate uh, po sa inyo uh, to confirm this information uh, na uh, kasama na nga doon sa bilang ng casualties ang inyo pong mahal sa buhay?
Yung may isa siyang friend na Pilipina din na siya yung nag ano nag nag look or nag-find sa kung paano niya ma siya yung pumunta sa pulis tapos binigay niya yung picture ng aming kapatid at yun na-identify.
Ayun. Oh. So, tapos na-communicate sa inyo ng uh, anong agency po ng gobyerno po natin?
Hindi, yung friend lang.
Ay, yung friend niya ang nag-confirm.
Tapos, oo, ano, punta sa pulis.
Ah, okay. Mm. Uh, sige po, kami ho'y uh, muli nagpaparating ng aming pakikiramay, ang Bombo Radyo Philippines, sa inyo pong pagluluksa ng inyong pamilya sa sinapit po ng inyong uh, uh, kapatid na si Loreta. Uh, kami ho'y makikipag-ugnayan pa sa mga susunod na pagkakataon at uh, naway maging tulay din ang Bombo Radyo Philippines para ho dun sa mga uh, tulong kung sakasakali na may mga kailangan ho kayong i-follow up, ay tutulong po ang Bombo Radyo Philippines para ho sa mga proseso po na ito.
Opo, maraming salamat po sa uh, Bombo.
Ayan, mga kabombo, si uh, Miss Annabella uh, Alacre, nakausap po natin. Kapatid ho siya nung uh, isa pang uh, kababayan ho natin na binawian ng buhay uh, dun ho sa Israel, no? Sa nagpapatuloy pa rin na kaguluhan dyan sa naturang uh, bansa. At uh, yan ay uh, bahagi po ng ating mga tinutugay-gayan pa rin, hinggil pa rin sa mga development eh, dyan sa parte ng Israel na tumatagal na ho ng uh, ilang araw uh, mula pa last weekend ang uh, nagsimula ho itong uh, matinding mga pag-atake ng Hamas militants.